Ang magaling na bantay, eto na. Oh. Siyempre, pag magbubukas ka ng store ni ate, natural wala kang oras. So, mag-lipstick ka muna, no? Ang galing din talaga ng idea ni ate. Yung mga ano niya, pang charot-charot niya nandirito na. Papakita ko nasaan ha. O ganyan, madalian, di ba? Yung salamin mo, nandyan na. O. Tapos sabay, mag, ano ka muna, mag-ayos-ayos ka muna. Dito sa tindahan ni ate, parang ano yung all-in-one. May market, may department store. Okay. So, lagay ka na ng lipstick ni. Ayan, o, oh, ayos na. Mm. Yung lipstick mo dapat matte para the whole day, papak siya. Tapos maglagay ka ng lipstick ng ano, yung merong moisturizer, ganyan, am. Para yung ano ka, hindi ka nanunuyot. Tapos punta tayo dun sa department store niya. Ang ganda ng department store ni ate dito eh. At ito ang mga technique guys, para sa mga nagtitipid ng pabango, 'di ba? Hindi mo kailangan tipirin ng pabango. Utakan lang yan. Ganito yan, oh. Kumuha ka ng mga ganito yung pang-spray bottle mo. So kahit anong pabango, depende kung anong klaseng pabango, no. Pag yung pabango matamis, i-match mo dun sa pabango na uh, matamis din. Minsan yung matamis, i-match mo dun sa pabango na matapang. Yung amoy ng pabango mo dahil po siya, parang N, ano ba yung sa Chanel? N, N fifty ba yun? N ten? Mga ganon. O ito, ito kasi, pabango to sa, yung mga local na pabango sa Pilipinas. Maniwala ka sa akin, yung pabango sa Pilipinas kasi, design yun sa ano, design siya sa mainit na panahon. Kaya, mas maganda yung pabango. Yung mga cologne ba? Cologne lang to sa Pinas eh. Pero mas mabango to kumpara sa mga, ma, mga pabango ditong ano, mga pabango sa dito sa U S A na yung mga mamahalin. O, ito siya, di ba? O, may ganyan ka na, yung cologne mo. Pero pwede naman yung cologne dito sa U S A. Example, yung mga sa mga Victoria's Secret, pwede naman din yun. Pero I preferred yung cologne sa Philippines, no? Ito na siya. Ngayon, mamimili tayo ng pabango dito sa Avon ni ate. Oy, guess what, no? Yung Avon talaga, in fairness, ha, ang bango. Maniwala kayo sa akin, mga do. Marami na ako na-test na mga pabango dito, no? So, kung may pabango ko naman dito sa U S, okay din, I say. Kasi marami rin akong pabango dito. Lalo yung mga sale. Pero wala yan minsan sa brand ng pabango. Kasi alam mo, yung sa Avon, design sila sa init, no? Hindi dahil sa binibenta ko siya. <laughs> Sabay ganun, no? Hindi dahil binibenta ko siya. Pero, nag-save din ako nun sa sarili ko. Yung mga pang-araw-araw lang ba? Yung mga pang day-to-day basis. Pero sa akin kasi, dahil sanay na yung mga tao dito sa pabango dito sa U S, pag naamoy nila yung pabango mo, day, ay, sinabi ko sa'yo, <laughs> ilang beses na yan. Kilala ako sa mga trabaho ko dati, de, na ang bango ko daw. O, diba? Yun ang sabi nila. Sabi nila yon. Di ako nagsabi nun. Anyway, eto na yung mga pabango mo na eh. Hinaluan mo dyan.
Ito, mabango talaga itong pabango na to. Para siyang pang ano lang, yung hindi masyadong matapang, hindi masyadong ano, hindi masyadong bongga. Ito na siya, no? Pinatay ko muna yung radyo kanina, sumasabay sa ingay ko eh. Namamaos ako sa kanya eh. So, ito yung pabango na to. Depende kung anong trip mong pabango dito, no? Yan, ihalo mo dito sa ano mo, sa, sa regular cologne mo. So, hindi naman sinabing mag-cologne ka ng, basta kahit yung mga trip mong cologne, like I said, depende sa klase ng amoy ng cologne. Kung yung cologne mo medyo summer type, dapat pang summer din yung imamatch mo na perfume, o, diba? Ganyan. Kasi yung iba, mag, isang beses lang, alam mo ang pabango, panay retouch ka dyan, unless yung pabango mo tag isang libo, yung mga pang-artista talaga. Hindi naman ako artista, dami kong utang, no? So, diba kanina, dilaw yun, oo. Nag-iba na yung kulay niya, oh. Ganyan. Siyempre, may sayang dyan, no? Oh. Pabango mo siyang ganon. Sayang din kasi may natitira pa, eh, diba? Ilocano ni. <laughs> Tipid-tipid ni no? O yan, no? Takpan natin yan. Tapos, may isang pabango dito sa ate. Ang bango talaga. Ito siya. Itong Far Away, Skyline Figure Fly. Maos na ako eh. Ang bango rin ito, de. O, halo mo dyan. Dyan sa ino mong pinaghalo mo. Maniwala kayo sa akin, napanood ko to yung mga naghahalo ng pabango. Parang chemist, oh. Bakit? Kailangan ba mag-aral ka ng chemistry? Para makagawa ka ng sarili mong perfume? Oh. Diba? <laughs> Sabi ko sa inyo eh. Pag ganyan-ganyan yung mga pabango dyan, pero mababangis yan. <laughs> May nagsabi pa nga sa akin dun eh. Ilang, ilang beses na. Sabi sa akin, oh, sweetheart, no offense. Pero yung pabango mo, nakaka-L. Ewan ko lang doon sa iba, ha? Pero sa gabi kasi ito eh, oh. Lalo pag summer, parte-parte ka, mamamawis ka kagad din. Oh, ito siya, oh. Try mo lang to. Oh, sabihin ko sa'yo, gawin mo tong ginagawa ko, maniwala ka sa akin. <laughs> Oh, di hindi ka nagtipid ng pabango every hour, oh. Replace ka dai, oh. Di hindi ka nagtitipid. The whole day, mabango ka, oh, di ba? Kasi mahirap na pag nagtatrabaho tayo, mga kasama natin, mga ka-nurse, siyempre, yung mukha mo, ano kagad, kita kagad, ay, yung Asian dun. Siyempre, pag medyo nyaka yung amoy mo, sabihin kagad nila. Hindi naman sila nagsasabi ng masama dito. Pero iba kasi, ma- mabilis kang manotice, no? So, siyempre, alam mo naman, ayokong pinaba-, pinapasama yung ano, flag ng Philippines. Kahit sa pabango na lang, masabi nila na, ay, ang bango ng Pilipino na yon. O, di ba? Ganun. O, charos, di ba? Ganda. <laughs> Gawa ka ng sarili mong pabango, dahil, no? O, kahit saan naman eh, pwede ka bumili ng pabango sa iba. Hindi ko naman sinabi bumili ka sa akin. Pero ibig ko sabihin, sa akin yung mga kakaibang pabango. <laughs>